Yun, what's up sa inyo mga Beshwap. So for today's video, mag-install tayo. Magano tayo ng Pisonet, magde-deliver tayo dito sa Lower Bicutan, Taguig. So, yun. Ito yung mga computer natin. Oh. Ayan oh, computer. Dalawang Pisonet po yan. Ayan. So, yan ay order sa atin ng OFW sa South Korea. Siya ay gustong magkaroon ng personal PC. Yung Pisonet, kasi second hand po ito. So, gagawin natin siyang personal PC. Meron tayong system unit na inavail ni sir. So, sobrang traffic nga lang dito sa ano. Ayan o. Ayan o, pulang-pula. Pulang-pula. Ayan. Ayan yung address. Ayan. Medyo malayo. So, tara. Samahan niyo ako mga Beshwap. Kita-kits tayo doon. Pasong General Trias po.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko tayo eh.
Malayo-layo pa po.
Sabi ko nga kay Cheche eh.
Ay sir, thank you po.
Sabi, baka taga-probinsya pa ata yun, Che.
Thank you.
Sabi niya, hindi, taga dyan lang yun.
So yun mga Beshwap, no? Tapos tayo maglagay ng PC dito sa Bicutan. Tayo ay uuwi na papuntang Pasong Camacho Dos. Alas 3 na po ngayon. So tara po, samahan niyo ako. At okay na, na-install na natin. Hindi ko na napakita yung nasa taas kasi nga inagad-agad ko na rin i-install dito sa ano, setup pala dito sa kabila. So magkatabi lang naman yung bahay nila. Ayan, medyo isang sasakyan lang ang kasya talaga dito. Palit muna tayo damit. Grabe pawis ko eh. So tara. At yung aking specs po pala ay Ryzen 5 5600G. So 8 GB RAM, A520, 508, 500 watts, 80 plus ang aking PSU. At branded ang aking keyboard, mouse, headset. So sa mga gusto magpa-install, magpa-set up ng PC, meron pa pong available dalawa. So message nyo lang po ako. Salamat. Parang Baguio na rin pala to. Daming ahon lusong.
How could you make it still the same? Believing again, it's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than ever to love you again. How could you ask for more in the midst of smile, trusting in your stain? How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break up my disguise and not go to my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late.